Tapos, yun sa mga kababayan ko, yun nga, patuloy, patuloy lang yung pagdasal natin. Huwag natin kalimutan tumayin at matulog. Pahinga tayo. Tapos, uh, huwag na natin silang patulan. Doon na tayo babawi sa eleksyon. Tapos, hey! tapos alagaan yung mga katawan. Ha? Oh, oh, oh. Alagaan yung mga katawan. Matulog, Mam, Ma'am, pagkasama na rin po oh, mga OFW, oh. ma'am. Oo. Nakita ko sa ano sa internet ang daming ano mga protest, mga prayer rally ng mga OFW. So maraming maraming salamat sa inyo lahat. Yes, so, ma'am. Malaking bagay to para sa akin at sa pamilya ko. Kasi wala kaming hinihingi, yung uh, yung dasal niyo lang yun lang okay na kami. Okay na kami Dasal at suporta yun lang talaga. Mag-vitamins kayo ha, mag-vitamins Maraming salamat sa Beta Miss Ma'am. Hindi uh, yan. Ano yan? Donation yan. Oh. <laughs> <laughs> oh, salamat sa inyo. Salamat. Salamat. Yeah! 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 Ma'am, wala pa ko'y tulog, ma'am. Yeah, ma'am, wala pa ko'y tulog, ma'am. Ito na akong diri kayo Dili man to ka skin care kay, Busy kayo ko ba, ano? Ma'am, natin na lang, ma'am Ma'am, natin na tanay Natin na lang, ma'am Doon din sa'yo paabutin mo, ma'am Parun lang magbubuka ulit, ma'am Parun lang ako nakapakita sa inyo Pero salamat, you guys Ang gusto lang niya makauli sa Davao. Kanaulay ang gusto. lang niya Pahon. Pahon. gusto.